Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo okay na dalawa ng partner mo? Hindi pa rin ba kayo nagkabati o hindi pa rin ba kayo nag-uusap na dalawa simula nung nag-away kayo at simula nung nagtampuhan kayo sa isa't isa? Gusto mo ba na siya ang mauna na tatawag o text o chat sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay magmamadaling tatawag sa'yo dahil sa hindi siya mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap ngayon mismo. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At sa ibaba, isulat mo rin ang contact number niya o kahit na anong contacts na mayroon ka sa kanya, ay pwede mong isulat ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos ay balutin mo. At nang mabalot mo na ang bawang sa papel, ay hawakan mo ito saglit, kimkimin mo ito ng mabuti. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ngayon mismo, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual katabi ng cellphone mo o kung saan nakalagay yung cellphone mo, pwede itong ipatong ang ritual sa screen ng cellphone mo. Basta dapat careful po kayo na walang makakaalam at makakakita nito. Pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo kung nakalagay ang cellphone sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. Basta itabi mo itong ritual na ginagawa mo sa cellphone mo at panigurado ngayon mismo siya ay magmamadaling tatawag sa iyo dahil hindi siya mapapakali hanggat hindi kanya nakakausap ngayon mismo. At hindi na po ito kailangang bulungan pa, basta itago mo lang ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itapon itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.